O, pati tawa.
Yeah, 5 feet.
Okay.
Sakto. Bali yung ano mo, anong ano mo?
Ka
32? 30.
Sige ho, kung 32.
32? Ito yung 32.
Hindi ho kaya okay lang ho yan. Basta may enough space.
Luluwag ka.
Oo.
Tapos ito, ipalit natin dito.
Oo.
Tapos ito, pupunta doon.
Mhm.
Okay.
Ang gusto ko kasi kahoy yung itsura eh. Yung parang ganito.
Yeah. Basta mamili ka.
Tapos, yung ganito yung dito.
Ay, yung may shelves.
Oo. Pero yung kahoy talaga siya na, yung brown, kakulay pa rin nung, magiging kakulay nung,
Basta may makita ka.
Yung barn door.
yung door, yung barn door. Oo. Ano pa ba?
Okay.
O gagawin natin barn door to.
Aha.
Yeah, doon sa labas.
Aha.
Kita man, may sure man naman na dala. Pwede yata ito eh. Tignan ko lang.
Yeah. Lusot.
30. Yeah, pwede. Sakto. 30. Sakto, pupunta doon.
Yung kulay ho, bibigyan niyo ko ng anong, yung magiging kulay.
Kulay ng
Kasi ang, yung, aha,
buksan namin ito. Titignan namin kung may sira. Kung may sira, papalitan natin.
Tsaka relocate ito.
I-relocate ka doon. Okay.
Plus yung may exhaust fan.
Yeah. Isa-isa din doon sa kabila.
Mm.
Okay.
Ah, lagyan ng exhaust.
Yeah.
Pwede, yung ilaw na. Pwede ilaw na yun.
Gusto mo yung may ilaw?
Ano ho yun, yung pag inon nyo sabay?
Window.
Naalam size na yung window.
32. Isuwa mo, 32 by 5 feet day para. Gamit ko na. Pati screen na. Special order ko na lang. 37.
Ha?
37. Dunod na. 23. Vinyl. Plank.
Oh, yung waterproof.
Pero gusto, oh, pero pipili siya ng anong kulay.
Anong, yung sa wall ho, yung ba ho yung,
Tapos i-order ko na to para pagdating namin.
Tawa.
Yung bintana,
22.
21 in 3/4 by 23 in 1/4. Ano ba siya?
Height na data ko, 23 and 1/4.
Yeah, 23 in 1/4.
Okay. So ito, ganun din. Dalawang panel, tapos tiles din hanggang doon.
Oo.
Ganun.
Same parehas din, no? Kaya lang mag-iiba sila ng kulay.
Yeah.
Ito, yung brown industrial setting ang ano, pero ito, iba ho.
Yeah. Ito naman, ito palitan, magiging cabinet.
Papalitan ho yan. May cabinet sa ilalim.
Okay. Tapos ito, ganyan rin.
Gusto ko yung ganito style. O, pati sa kabila.
Palitan lang yan.
Oo.
Okay. Lagyan din natin ng blower.
Mm-hmm.
Tapos gusto mo yung recess light?
Aha.
Dito?
Yun yung nakapasok sa loob ko, ano?
Sa, oo, wag na to.
Yeah.
Wala na yan. Tanggalin mo na yan, luma.
Wag na ho yan. Hindi na ho yata uso yan.
Luma na yan. Eh, sa kabila, ganun din.
Wag na rin siguro.
Tanggalin mo na rin yan. Lagyan mo na lang recess light.
Oo.
Recess light na isa dyan, tapos blower dito.
Oo.
Blower.
Pagkatabi.
Yung window na to.
O, 32 by 32.
Kuya, papalitan? Yeah.
Dapat makuha mo magaling daw. Rendering na.
Hmm.